Kasama ba ng Diyos si Kristo sa langit? So, well, katupa, no, isang napakagandang katanungan. Sasagutin natin yan based po sa uh, mga salita ng Diyos. Well, katupa, ganito po ang sagot ng Biblia para malaman po natin ang katotohanan. So, dito po, Biblia po ang sasagot, no? Ang sabi po dito, katupa, sa Juan, uh, versikulo katorse, talatang onse. Ang sabi dito, maniwala kayo sa akin. Ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko. So, katupa, no, ayon sa binasa nating talata, ang sabi dito, maniwala kayo sa akin. Ako'y nasa Ama, no? At ang Ama ay nasa akin. So, kumbaga parang kung isipin natin, imagination, uh, nag-fusion sila, no? Parang uh, naging isa sila. So, parang ganun po. Ang sabi dito, unawain po natin mabuti, no? Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko. So, kumbaga, ayon sa binasa natin, no? Ang ibig sabihin ng ating Panginoong Jesucristo dito, iisa sila sa mga ginagawa. Kung ano yung ginagawa ni Kristo, ganun din po ang gawain ng Ama. Pero hindi po nangangahulugan na sila po ay iisa sa pagka-Diyos. No? Kumbaga parang uh, lahat ng kautusan ng Ama ay ibinigay na ng Diyos sa ating Panginoong Jesucristo. So kaya tungkulin po ni Kristo, isagawa niya yung gawain ng Ama at ipakilala kung sino ang tunay na Diyos. Ang sabi pa dito, katupas, sa Marcos uh, versikulo labing-sais talatang labing-walo, ganito po ang kanyang sinasabi. Pagkatapos niyang magsalita sa kanila, ang Panginoong Hesus ay iniakyat sa langit at umupo sa kanan ng Diyos. So, well, katupa, no, ayon sa binasa nating talata na ang Panginoong Jesucristo ay nasa piling na ng Diyos. Sapagkat sa binasa nga nating talata sa Marcos uh, versikulo labing-sais talatang labing-walo, ang Panginoong Jesucristo ay iniakyat sa langit at umupo sa kanan ng Diyos. Well, kung uh, uunawain natin ang talata, ang Biblia, sapagkat sinabi niya sa talata na ang Ama ay sumasa kanya. At kung ano yung gawain ng Ama ay yun din ang kanyang gawain. Sabi niya sa ibang talata, kung, kung sino ang nakakita sa akin ay nakakakita na rin sa Ama. No? So, pero hindi po sila iisa sa pagka-Diyos. Ang ibig sabihin ng ating Panginoon Jesucristo, isa sila sa paggawa, sa gawain. No? Ganun po ang kanyang pagpapaliwanag. Ngunit kung ang tanong, ano, kung si Kristo ang kinikilala niyong Diyos, sasabihin pa ba ng ating Panginoon Jesucristo na aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos? Kung Diyos ang ating Panginoon Kristo ay hindi niya, hindi ganun ang kanyang sasabihin. Maaring sabihin niya kung Diyos siya, aakyat na ang inyong Diyos. No, ganun dapat. Ayon nga sa iyong katanungan kung kasama ba ng Diyos si Kristo sa langit, well, ang sagot po ng Biblia ay nasa piling po siya ng Panginoong Diyos. So nasa trono po siya, sa kanan po siya ng Diyos, kasama po ng ating Panginoong Jesucristo, ang Diyos.